Si baby, ikaw na mag-order sa akin, ha?
Opo, pahingi po menu. Ayan.
Si baby?
Oh.
Tingnan mo, kamukha ni Maria, oh.
Ano kamukha? Si Maria yan eh. Hoy, Maria!
Oh, Ate Baby, anong ginagawa niyo dito?
Ikaw, anong ginagawa mo dito?
Ah, ah kinakausap ko lang si Punong Ezekiel.
Kamusta kayo?
Ah, eh, tungkol ho saan po ba ito?
Tinuturuan niya ako paano magnegosyo.
Oo, tama. Tinuturuan ko siya para kumita ng extra.
Hmm. <laughs>
Ah, eh, mawalang galang na ho, ah. Kasi po kanina nakita ko hawak niyo yung kamay niya.
Ha? Ah, eh, hinuhulaan ko lang siya. Kasi marunong ako manghula kung ang isang tao ay magtatagumpay sa kanyang pinapasok. Gusto mo, hulaan kita?
Ay, naku, hindi na ho. Nagmamadali po kami. Aalis na nga ho kami. Tara na, tara na. Hinanap ka ni Seth.
Ay, teka na, Ate Baby.
Ate baby, sandali. Ah, pwede magpahula?
Ay, oo naman.
Huwag na, teka na. Ay, bilisan mo, mauna ka na. Bilisan mo na, sumakay ka sa kotse.
Saan mo ba nakilala yon?
Nakachat ko lang po.
Oh, eh ganyan-ganyan na nangyari sa kaibigan mo, di ba? Nag-chat lang, oh, tapos niloko siya.
Eh, pinagsabihan ko na nga po yan, sir, eh.
Hmm.
Ano bang sinabi niya sa'yo? Ba't ka nakipagkita?
Ay, wala po. Eh, nag-alok po kasi siya ng sideline. Eh. Magbibenta lang daw po ako ng pastillas.
O tapos yun lang, hindi mo nahalatang scam yun. Tsaka nakita mo ba yung pagmumukha? Eh, mukhang nagbebenta ng tao. Baka mamaya nga wanted pa yun.
Hmm, mabait naman si Punong Ezekiel.
<laughs> Punong Ezekiel? Ba't ka ng pangalan?
Kinulong po siya sa isang sekta.
Actually, bagay nga sa kanya yung tawag na puno. Parang may ugat na siya eh. Ang thunders.
<laughs> Ah, kaya ikaw ah, pag meron sa'yong nag-chat na lalaki ah, magsabi ka kaagad sa amin.
Hmm, sige, Ate Baby.
Oo, dapat lang para hindi na umabot sa kung saan pa yan.
Pero alam mo, Ate Baby, meron pong app, yung phone tracker. Pwede po yung i-download sa phone ng kasama mo para malaman mo kung nasan sila.
Ay, pero okay yan ah.
Sige po, sorry na po talaga. Eh, kasi naisip ko lang nakikita ko ng extra. Tapos, uh, yung mga chat niya sa akin, Ate Baby, talagang ang dami niya nahulaan sa akin.
Hmm. Pero ikaw, hindi mo nahulaan na scammer siya.
Si Ma'am talaga, hindi naman po ako manghuhula eh.
Hula ko, naiinis ka.